Alright, magandang tanghali mga master. So, andito tayo ngayon sa ano, Dinahican pa rin. Magagawa tayo ng palangoy. Ayan, kawayan. So, yung kawayan na yan ay gagawin lang natin ano yung hulmahan. So, hulmahan lang natin ng fiber yan. So, ayan. So, atin pong panoorin yung paano maghulma nitong fiber na palangoy sa kawayan. So, bubunutin natin pagkahulma na yan. No? Nililinis lang, pinapag-grinder ko lang. Gawa ng para makinis talaga siya yung yung, yung ano, huhulmahin. Ayan. So mga master, tutok lang po para makita nyo ko po kung paano magawa nitong palangoy na fiber. So hulmahin po natin dito sa kawayan. Ayan. Ang may-ari nga pala nito mga master, ah, ito si yung vlogger din na si ano, si Kabisig. Ayan. Kay Kabisig ito, bali pinagawa sa akin ito ah. At ang mga palangoy nila ay kawayan, bitak-bitak na. Dito sa fiber yan, pag na-fiber natin, hindi na bibitak yan. Kasi pag natagal ang kawayan, nabibiyak, pinapasok na ng tubig, nabigat. So dito, maghuhulma tayo sa may ano, sa kawayan. So wala na talaga itong kawayan, bali gagawin lang natin itong hulmahan yung kawayan. So puro fiber talaga siya. Wala siyang palaman na kung ano man. Ayan, gagawin lang natin hulmahan yung kawayan na yan. So tingnan nyo po kung paano hulmahin na ni.
Oh, ito na mga master yung ano, paghuhulma namin ng fiber na hinuhulma namin sa kawayan. Ganito lang ang pamamaraan na yan. Mamaya pagtigas na yan, yan, bubunutin na namin yan. Dami pa kayo parehas ng timpla. Isa na lalagay yung fiber mat.
Sino ba nagtimpla niya?
Ako. Sige, pahid nyo na lang yan dyan uli. Yung ilalim, pahida mo ulit, ha. Yung tira mong ano, fiber mat, uh, resin. Yan, punas nyo na rin sa ilalim. Pati sa ilalim, ipunasan mo na rin. Sige, lagyan mo na ng fiber mat yan.
Mag-isa.
Ito mga master, papakita ko kung paano bunutin ito. Sige, bagsak mo na yan. So ayan, ganyan lang magbunot na yan. Ayan mga master, nabunot na. Baba konti yung ano, lata, alisin yung lata, alalay na lang ng ano, kamay. Ayan, maglalagay tayo ng wax at magguhulma uli. Ang purpose na yan para hindi dumikit yung fiber sa kawayan. Pakita mo daw yung ano, yung pangalan ng wax. Ayan oh. Ayan, para hindi siya kumapit sa kawayan. Ayan. Dudugsong na lang uli ito.
Wala pa sa gitna.
Alright, magandang umaga mga master. So magtitesting po tayo ngayon ng palangoy at idadali sa dagat. Titingnan natin kung may butas siya. Ayan mga master, napakagaan lang.
Magtitesting tayo ng palangoy. So ilulutang po natin sa dagat yan. Ayan mga master, ating titistingin. Alright. Sakyan mo daw. Ano mo daw yung gitna? Ilubog mo. Alright. Tuunan mo daw. <laughs> Dalawa kayo, Logi. Ilubog nyo. Dalawa kayo maglubog. Diyan. Sa ulian. Ayan mga master, medyo hirap talaga ilubog. Miski tuunan ng persa talaga. Ibig sabihin, mabuyansi po talaga ito ang ating palangoy na fiber na hinulma sa kawayan. Eh. Alright. Ayan, ina sinasakyan na ng dalawa, hindi kaya palubugin talaga. Ayan. Tuon lang. Sige, baon. Ayan. Ayan ang malaking pinagkaiba sa kawayan. Mga master, so pag kawayan ang ating inilubog ng ganyan, miski isang tao, kaya natin ilubog siya, ibaon sa tubig. Ayan, dalawang tao na nagbabaon, hindi natin kaya siya ibaon talaga. Oh. So, ayan, makikita po natin kung gaano kabuyansi ang palangoy na fiber. Alright, ayan. So, ito, pag ikinabit mo sa bangka, so kung ano dating lutang ng bangka mo, babaltaw pa yan. Gawa ng magkakaroon na siya ng buoyancy dito sa palangoy. Ayan, yung dulo. Ayan, doon lang sa dulo na lubog. Dalawang tao naglulubog. Alright. O, kita nyo mga master kung gaano siya kalutang. Hirap siya ibaon ng dalawang tao eh, talagang tuunan. Yan, atin tinitingnan kung may lalabas na hangin. So, ibig sabihin, may butas siya pag mayroong hangin na ano. Ayan, medyo hirap talaga ibaon. So, doon po natin ilalagay yan sa bangka na yan. Ayan, diyan siya ikakabit sa bangka na yan. Dati ang kanyang palangoy na kawayan ay limang piraso. So ngayon ito na yung fiber ng ikakabit. Bali tatlo na lang ito. Gawa ng malutang na masyado yung ano palangoy. Baka mapersa naman po yung paltik pag sobrang malutang yung ano, dinamihan yung palangoy. So tama-tama lang yung tatlong ganito.
Ayan, nakita nyo mga master kung gaano siya kalutang. Masyado siyang ano, talagang malutang talaga masyado yung fiber na palangoy sa nanggaling sa kawayan na hinulma natin. So, ayan mga master, wala nang binulukan yung kanilang palangoy. Hindi na kagaya ng kawayan na maya-maya nagpapalit. Alright.